Hello, magandang oras, magandang araw, magandang gabi, magandang buhay, magandang maganda sa atong lahat. Maganda tayo. Lalo na ako, maganda ako. So mga people, andito naman tayo ngayon. Etong buto ng sinukuan na tawag nila, ito po yon. So buto ng sinukuan, ikukwintas natin kasi baka mamaya lilibakin ninyo ako. Yan, yan na po ha. At ako mayroon din akong bracelet, mga pips. Yan, may bracelet ako. So ang sinukuan na to, ito pong buto ng sinukuan na to, tinatawag nilang sinukuan ang buto, ha? Tandaan people, mga pilosopo, mga hindi mga ano dyan, at may mga alam sa karunungan lihim, ang sinukuan ay iba't ibang klase. Mayroon tayong halaman na sinukuan, mayroon tayong mga klase A na sinukuan, may klase B, may original na sinukuan na halos hindi malapitan ng tao. Etong mga ganito ay mga tawag lang po nila, buto ng sinukuan, tawag lang po yan ha. Kasi marami po sa ating mga napakagaling sa kaalaman ng mga lihim. Pero people, sabi ko sa inyo, respect lang tayo dahil nire-respect ko rin yung mga inyong kagustuhan, inyong mga vlogs dyan o mga video nyo, nire-respect ko at hindi ako nagko-comment ng iba-iba. Kahit punta ka sa Banahaw, kahit punta ka sa Quiapo, kahit sinong kausapin mo tungkol dito sa ano na ito, ito po ay beads o buto ng sinukuan na tawag nila. Kaya yan na rin ay itatawag ko. So ito, papaalam ko sa inyo na ang sinukuang buto na ito, people, sinukuang buto na ito ay nabibiyak kapag ikaw ay pinag-uusapan. Na parang na tayo si, ano, sino, sino ba yan? <laughs> Pag pinag-uusapan. Okay? Uh, ito ang sabi dito, ang buto ng sinukuan nabibiyak kapag ikaw ay pinag-uusapan at kapag merong gumawa ng hindi maganda sa'yo. Na, eh maganda pala yan people ah. O, di ba? Buto ng sinukuan, nabibiyak kapag ikaw ay pinag-usapan kapag may gumagawa na hindi maganda. Ganon lahat-lahat. Yan sinasabi dito. Pag pampaswerte, pampalubag loob, pampasunod, panghalina, iwas disgrasya, kapahamakan ng mga sakit, nang gawa ng tao na hindi nakikita, pampasuko ng kaaway, pam masamang tangka sa may lihim, inggit, galit, pampaamo sa, ma sa mata ng boss, kap, ta, katrabaho, matigas na puso. Tama nga mga people, totoo yan. O, nagsisigawan yung mga manok kasi totoo po. Yan na po ito. At ito rin po. No, ito rin po. Yan. Mamili ka na lang kung alin ang gusto mo. Ito bang ganito? Ito bang maramihan? Ito bang bracelet na katulad nito? No? Or pendant lang? O, yan. P M ka lang, screenshot mo lang gusto at iyan ay makakatulong sa iyo. Okay, maraming salamat people.